Ano ba? Cellphone ko yan! Akin na nga yan! Kasi naman eh. Akin na yung cellphone ko! Akin na yan! Ano ba? Ano ba?
Yes!
Wala na ho siya?
Wala na.
Ah, Mister and Missus Cruz, tiyak na matutuwa ang inyong anak. Kayo natutuwa rin?
Hindi. Nahirapan ako makipag-usap sa iyo. Nakatingala ako eh. Mangangawit yung lay ko. Palit tayo. Dito ka. At dyan ako. Para magkatama tayo. O sige, banat.
Ang ibig ko sabihin ay matutuwa na si Andres pag nalaman niyang matutuloy na siya sa pag-aaral niya sa kolehiyo. At ang mga kamag-aral niya at mga guro ang nagtulong-tulong upang maihanap siya ng papasukan niya.
Maswerte lang po siya dahil kayo ang principal niya nung high school.
Mabuti mag-ayos-ayos na tayo para sa sorpresang gagawin natin sa kanya para pagbalik niya. Gandang gabi sa inyong lahat. Ang kapayapaan ay sumainyo. Alam kong maganda ang inyong hangarin sa pagpasok dito. Pero bago mahuli ang lahat, nais kong makatiyak kayo sa inyong mga desisyon. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit hiniling ko sa bawat isa na magkabit ng belt sa kanilang pagkalalaki. Ito ay isang pagsubok. Ngayon ay aalamin natin kung sino ang marupok at kayang igupo ng katawan ng babae. Pamela, meron siyang ipapakita sa atin at kung kaninong bell ang tutunog, ang ibig sabihin nun, kumislot ang kanyang isip sa kamunduhan. Music, please. Stop music! Dominic! Step forward! Walang kaduda-duda. Hindi ka karapat-dapat dito. Ikaw ay naging marupok. Hindi na babagay sa iyo ang kasuotang yan. Maaari mo nang hubarin yan.
Hanepa!
Ayos yan ah!
Pambihira kayo. Magdamag ako ng trabaho dito, nag-iisa. Hirap na hirap. Hindi man lang kayo tumulong sa akin. Saan ba kayo nanggaling?
Kung magsalita tong taong to, parang walang utang na loob.
Utang na loob? Bakit?
Talaga to, oh. Di ba matagal mo nang hinahanap ang airmat mo?
Oo.
Ito nga kami, nagmamalasakit. Hirap na hirap, pagod na pagod, hilong-hilo, sa kakahanap lang sa kanya.
At may good news kami sa'yo.
Talaga? Ano yun?
Pamilya, natagpo ang hiwa-hiwalay mula nang maghiwalay ang magulang.
Ano yun? Eh ano ngayon?
Ang hina naman pala nito eh.
Ay, sus, Ginoo.
Akin na, akin na, akin na.
Oh, kana oh.
Sa palagay namin, ito yung nanay na nahiwalay sa kanyang mga anak. Sa tingin namin, isa ka sa mga anak nito. Kaya siya ang nanay mo.
<laughs> Hindi ka nag-iisip eh. Gamitin mo utak mo. Imposible. Ang bata-bata pa niya, no? Tinan mo, ang liit pa ng anak niya, no? Imposible.
Iluma na yung litratong yan eh. Tignan mo ha, sa palagay namin, ito at ang duda pa namin, ha?
Huwag niyo nga ako niloloko, ha? Eto, itago mo na lang tong family portrait niyo.
Kung di yan ang nanay mo, di hindi. Eh, ang tanong, di ka ba mag-e-enroll?
Mamaya na. Kagabi napuyat ako, napagod ako eh. Mamaya na lang. Magpapahinga muna ako.
Mm-hmm. Parit parit pakukong iti nagkumpolo hoto go palo palo pari ting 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 asika chika. <laughs> O ano, kayo di pa tapos dyan? Malami tayo order ah.
Eto na nga lang ho yung natitira. Nilamay na nga ho namin. Yun ho, isasalang na lang.
Ah, very good, good. O yan, yan no good. Hoy, Miguel. Hoy, ikaw gising. Hindi ikaw hiya-hiya. Mga kasama mo talabaho, ikaw pahiga-higa.
Hindi ho!
Ah, wala na angal-angal. Huli-huli ka. Polma-polma ka pa dyan. Akala mo anak ka presidente. Sige, tulong. Kamot-kamot pa dyan. Marami kamay mo.
Wow!
Surprise! Surprise!
Andres, para sa iyo itong sorpresa na ito.
Alam mo ba, natuloy na ang pag-aaral mo sa kolehiyo. Yan ang sorpresa namin sa iyo.
Correct.
Kasi, kasi, sa loob ng labinlimang taon mo na pag-aaral sa high school, nakita namin ang determinasyon mong makatapos.
Eh, salamat naman po.
Iho, yung ipinakuha ko sa iyong pera kay Don Nicolas, yun ay talagang para sa iyo.
Huh?
Oo, oo. Eh, kaya lamang wala akong tanging pinagbibilin sa iyo. Napakahalaga ng pera na yan. Kaya kung po pwede, eh, gastusin mo sa isang marangal na paggastos.
Eh,
Yung may kabuluhan.
Ang ibig sabihin ng tatay mo, spend it wisely.
Yun.
ah, tay. Eh, wag ko kayo mag-alala. Dahil iniisip niyo pa lang, ginawa ko na.
Totoo?
Yay!
Oo.
Mabuhay si Andres!
Oo, ang galing ng anak ko.
Mabuhay!
Anak, ikwento mo.
Ah, eh, kasi kanina, pagkakubra ko ng pera kay Don Nicolas, ibinili ko ng cellphone.
Ikwento mo. Anong ginawa mo?
Ma'am, uh, huh? Cellphone?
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 Cellphone? Tay.
Cellphone? Yung cellphone?
Eh, tay, cellphone. Cellphone, oh. Hello, cellphone.
Ito?
Oh.
Eh, anak, paano ka naman naging wise sa ginawa mong yan?
Tignan niyo naman. Ang pagkakabili ko dito, thirty thousand. Sa labas daw to eh, thirty thousand five hundred. O, di nakamura ako ng limandaan. Di ba, wisely?
Oo. Hmm?
Oh, di ba?
Wise talaga to, anak ko.
Wise.
Oy, sa amin na natin kainin lahat yan. Halina kayo! Halina!
Ah, sir.
Wise talaga, anak ko.
Ang galing talaga ng anak
Sir,
Isipin mo,
natin.
hindi niyo ako naintindihan eh.
tumupo ng limandaan.
Limandaan.
Tay.
Naku, anak! Tignan mo ang tatang mo, oh! Napapaiyak sa tuwa. Ay, may tanong ko nga pala. Bakit nga ba binigay sa'yo ng mura yan?
Eh, inang, eh, nakaw daw ho ito eh.
Ay ko talaga, ay ko talaga.
Hmm. Eh, nang, akala ko ba natutuwa eh, ba't parang, eh, iyak si tatang. Eh, parang nagagalit pa nga yata eh.
Ay, naku, anak, hindi nagagalit ang tatang mo. Nagtatampo lang yan. Isipin mo, anak, mag-aaral ka. Mapapawala ka sa amin ng tatang mo. Siguro, anak, dapat ang ginawa mo, dalawang cellphone ang binili mo. Para tigisa kayo ng tatang mo. Para kahit wala ka rito, eh nagkakausap pa rin kayo ng tatang mo.
Hayaan niyo po, inang. Akong bahala. Kakausapin ko.
Tay? Tay, huwag na kayo magkaganyan. Eh, nandyan na yan eh. Ano pa magagawa ko? Gawa na lang ho natin ng paraan. Kung gusto nyo, benta na lang natin yung kalabaw. Tapos kakausapin ko po yung kota ko, eh abang na lang tayo ng isa pang nakaw. Eh, ano pong kulay gusto nyo?
Green.
Brad, sino yan?
Ah, yan? Yan si Cayetano Corimao Junior, ang founder ng kolehiyong to.
Ba? Wow. Eh di dapat nagbibigay pugay tayo sa kanya. Tara, saluduhan natin.
Brad, gusto ko man saluduhan siya. Hindi pwede.
Oh, bakit?
May hawak ako.
Oh, palusot ka pa eh. Akin na hawakan ko. Oh, oh, oh.
Ay, si baby, gutom ka na? Oh, aha.
Sayang! Sayang!
Walang hiya ka, may kasama ka na namang ibang babae, no?
Ano ba? Ano ba kayo? Ano ba? Pwede ba umalis kayo sa harapan ko?
Brad! Bagyo! Ang tapang!
Ah, ganun ah. Kayo ah. Saklolo! Saklolo!
Oh, oh.
Kayo!
Akong bahala. Eh, eh. Mga boys, itigil na natin yung masamang gawain.
Di ba? Di ba ikaw yung matapang?
Hindi naman masyado. <laughs> Babae naman kasi. Kung ano man yung masamang balak nyo sa kanya, sa akin nyo lang gawin.
Ay! Gusto namin siyang halikan. Paano, paano?
Pwede!
Pwede?
Saan mo gusto? Sa lips? Sa leeg? Sa tenga? Kung gusto mo, pagapangin mo pa rito eh.
Wah! Gagapang pa! Magagapangin daw!
Oh, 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 oh. Sandali. Baka pwede arbory ko na to. May atraso sa akin to eh.
Go ahead.
Oh, oh, oh.
Ay!
Oh!
Oh, ano? Okay ka lang ba?
Boss, wala pala to eh. Gumagapag na oh.
Ano ba? Cellphone ko yan! Akin na nga yan! Kasi naman eh.
Oh,
Akin na yung cellphone ko!
Oh, ela, ela!
Akin na yan! Ano ba? Ano ba?
Oh! Yes!
Galing nito! Galing mo!
Phone ko yun eh!
Op, op, op! Teka, teka. Ako na ang bahala dyan. Ang dami namin, oh. Asiksuin mo na lang yun. Mukhang masakit ng dibdib.
Ano, okay ka lang ba?
Ha, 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 ha. Ah!
Pare, rambula naman, oh. Hamon yan.
Kawawa naman siya, binubugbog.
Kawawa! Ako nga ang kawawa eh! Sino magbabayad ng cellphone ko?
Hawakan mo nga to.
Ano? Ha?
Itigil yan!
Ano? Bakit mo ba kasi nagmulaan?
Eh, sinunog mo yung cellphone ko eh!
Pasalamat kasi sinunog ko yun. Eh kung inagaw yung cellphone mo, uso-uso pa naman ang agaw cellphone ngayon. Buti na lang yung cellphone. Huh? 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 Yung cellphone ko!